Magandang araw, mga ka-agri. Ako si John Mark Flores, 29 years old, isa sa mga young entrepreneurs dito sa bayan ng San Jose, Occidental Mindoro. Kaya tara, samahan niyo ako at sabay-sabay nating tuklasin ang sikreto sa likod ng tagumpay na naging provincial at regional awardee ng Young Farmers Challenge Program ng Department of Agriculture. Isang probinsya ng Occidental Mindoro na may malawak na lupain para sa pagsasaka. Isa sa mga pangunahing produkto nito ay ang palay, mais, sibuyas, at isa na riyan ang balinghoy. Isa sa mga pangunahing pagkain at pinagkakakitaan ng ating mga katutubong mangyan mula sa tribo ng Hanunuo at Tao Bukid. Isa rin ito sa masustansyang pagkain na inihain sa ating hapagkainan. Ngunit dahil sa napakalayong lokal na pamilihan mula sa ating mga katutubo, bihira na lang nila ibenta ang kanilang mga produkto sa merkado. Problemang nabigyan ng pansin ng JMA Prime Foods upang makatulong sa ating mga katutubong mangyan at lokal na magsasaka. Ang JMA Prime Foods ang pumupunta sa komunidad para bilhin ang kanilang inaning produkto. Isa riyan ang kamoteng kahoy. Ang JMA Prime Foods ay isang small food company na matatagpuan sa probinsya ng Occidental Mindoro. Ito ay naitatag taong 2023. Ang kumpanya ay may layuning mag-produce ng healthy, high-quality, sustainable at competitive na food products. At isa riyan ang produktong ipinagmamalaki ng JMA Prime Foods. Ito ang Pick-a-Pack Veggie Chicharon. Ang Veggie Chicharon ay isang plant-based crackers na may iba't ibang flavor ng gulay. Not an ordinary chicharon, but a healthy and delicious veggie chicharon with an hashtag Enjoy Chicharon Without a Guilt. Isa sa mga raw materials ng Veggie Chicharon ay ang cassava tubers. Ang JMA Prime Foods, gaya ng ibang negosyo, ay dumaan rin sa pagsubok. Ngunit sa dedikasyon at pagpupursige ko sa aking nasimulang negosyo, baon na rin ang paghihikayat ng aking pamilya at kaibigan, lakas ng loob at kaalaman mula sa karanasan sa pagnenegosyo, pinagpatuloy ko ang paggawa ng produktong ito. Sa tulong na rin ng YFC, nabigyan ako ng grant na 80,000, isa itong naging daan para maisakatuparan ko ang aking negosyo. Kung dati, mano-mano ang paggawa ng veggie chicharon, ngayon ay partially equipped na at meron ng maliit na processing center. Dahil sa malakas na demand ng veggie chicharon sa market, ay kaya na po namin mag-process at least 150 kilos of cassava tubers a week na makakagawa ng 36 kilos ng raw chips or 1,100 packs na veggie chicharon sa loob lamang ng isang linggo at may gross income na 143,000 pesos a month. Not only in generating income, ang JMA Prime Foods ay tumutulong rin sa mga out-of-school youth at ina, magulang para mabigyan natin ng trabaho at ma-develop ang kanilang abilidad sa pagnenegosyo.
Patuloy rin ang ating inisyatibong i-promote ang zero waste production at maging ehemplo bilang environmental friendly agribusiness sa pamamagitan ng pagsasagawa ng agri-composting mula sa balat ng kamoteng kahoy at iba pang basura na makakagawa ng organic fertilizer na maaaring gamiting pampataba ng lupa. Ang product ng JMA Prime Foods ay makakasigurado po kayong malinis at safe kainin. We are followed and recorded our process on food handling based sa SSOP guidelines and good manufacturing practices from start to finish, alinsunod na rin sa Food Safety Act of 2013, RA 10611. Sa ngayon, ang JMA Prime Foods Veggie Chicharon ay makikita na sa mga partner stores, pasalubong centers at Kadiwa ng Pangulo kung saan pwede nyo na itong mabili. Dahil on demand na rin ang Veggie Chicharon sa ibang lugar, pwede na rin po itong ma-order sa aming online store at social media platform. Nakahanda na rin ang JMA Prime Foods sa pakikilahok sa mga gaganaping trade fair sa aming lugar. We are open on reseller and distributor package para sa tulong sa mga gustong magnegosyo na may maliit na puhunan. Dahil next year, we are ready for FDA and JMA Prime Foods. Target rin natin makapasok sa mga malls and trade fairs sa ibang lugar. Patuloy rin ang pakikipag-ugnayan natin sa lokal na pamahalaan at iba't ibang ahensya para sa pag-unlad at paglago ng ating negosyo.